Video na. Yan, bakit ayaw mo namang
Eto guys, ako, yung kapatid ko, ginugulo ako. May sakit guys ako. <coughs> Sakit na ako guys. Para mawala ang sakit ko, like and subscribe guys. Like and subscribe right now. I know you not subscribe. Subscribe and like. Subscribe and like. Okay, that's like. And ngayon guys, ang kapatid ko, mahaba ang tulog kahapon, di ba?
Ha?
Di ba mahaba ka tulog kahapon?
Oo, hanggang 5 eh.
Ooh! Talo ka pa yung kapatid ko, ah. Ang pogi ko. Sige, mapangit.
Lalo na sa guys, huwag mo mang subscribe.
Subscribe guys. Ito talaga yung kapatid ko, nakakabwisit ako. Ano ba yung kapatid ko guys? Inaaway niya ako lagi. That's true. That's true, bro.
Ingat ka.
Ano ingat ka? Where are you going, bro? Where are you going? Let's see. At guys, ako nanonood Squid Game season.
Isaksak mo yan. Baka yun yung malubat mamaya.
Nag season 2 ng Squid Game. Ano oras na guys? 61. Oh, 61. 7:50. Malapit na mag-8 guys. Pilipinas. Sa Filipino. Pogi ko guys. Ganito yung picture ko dati eh. Ano Ah?
Kumusta yan? Ayos ka? Hindi ka nangangal?
Di na po.
Ayos na.
Maluwag na.
Ano ba?
Oo. Guys, kaya tinatanong ang dada ko yun. Kasi, nahingal ako. Kasi gawa ng party. Sa kaklase ko, naglaro kami sa school. And like and subscribe para mawala ang sakit ko. Let's go. At guys, ang kapatid ko, nang restart ang video niya. Kaya, i-like mo sa kanya. Matuwa siya. Like ko sa kanya eh. Tapos mag-picture tayo mamaya.
Si Mama Erna, umalis yun. Kasi nang sisigaw yung kapatid ko. What the Sigma? Guys, di kaya ko na mag-yun kasi ito yung mataba na kamay. Masakit. Kaya ganito na lang ako. At ayun si Mama Erna, oh. Ayun si Mama Erna.
Sorry ha. Sino yan?
Ako. Nagbibideo. Guys, ngayon, bibili niya ako ni nanay para, ano yun? First. Marunong ako mag-English eh. First. Ang pogi. I'm so handsome. What Sigma are you talking about? No one saw that, bro. No one saw that, bro. No one saw that. No one saw that, bro. No one saw that. And I am EM Johan. Mapogi ako. Alam ko talaga yun. Kasi, guys, ngayon guys, gagawin natin ang EA Sports. Alam mo yung EA Sports, guys? EA Sports. Yun yung mga sports sa soccer ball. Agad ko si Kaka. Ang lakas niya. Si Kaka ang magaling sa soccer ball. Yun guys. Yan yun guys. Dapat kayo magganyan. Ngayon guys, si Biel guys, ubo din umubo. Umubo din si Biel. Nahawa ako. Hindi pala nahawa ako. Gawa ang party dapat sa school. At nanglaro kami sa school. That's my big brain, bro. That's my big brain, bro. That's my big brain! Ano, baliw ako doon, baliw ako. Nerd emoji. Nerd emoji. I am a nerd emoji. Nerd emoji. That's not. That was so silly, guys. Silly Billy. What the silly thing? What the fuck talking about? Sorry, guys. Sorry, guys.
Ay, Kimaulo.
Si Chuchay. Chuchay! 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 Ah, wala si Chuchay. Baby ko yun. Hindi nakinig sa akin. Bro. Bra, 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 bra. Ay, kapibo ko. Ano na, mapugi na ako. Kaya ako kayo, guys. Sorry, guys.
That's so much better. Are you speaking English? No. Okay, nanglalaro lang ako, nanglalaro. Ayoko din ulit. Guys, that emoji. Okay, that's enough. I said that kanina. And guys, marunong ako mag-English. Yes, sir! Bro. And malapit na, guys. Like and subscribe. And see you. And bye-bye, guys. Thanks for watching. Coming right up. Bye!